<laughs> Oh, hindi putok-batok yan. Ay, Hagardo Versosa na ako. Okay lang. Siyempre, bago ang lahat, gamot muna. Ito na naman tayo. Oh, gamot muna. Hindi po high blood ang litid, pero siyempre, maintenance to eh. Pang high blood. Siyempre, ang sabaw muna, mamen. Solid. Sarap. Actually, gusto ko dyan, gulay lang. Gulay lang talaga gusto ko dyan, mamen. Kaya lang, eh, dahil may saka laman. Yan, puputol lang ako. Ito. Eh, dahil may litid nga yan, eh, titikman ko lang. Lambot, oh. Siyempre, di mawala ang patis sili mansi. Ano, men, oo. Lambot, parang gelatin. Bagay na bagay talagang patis sili na maraming kalamansi at sili. Eh. Halatang gutom na. Parang di ko nalasahan. Isa pa. Yan, namin, no? Pati sili, maraming sili. Patis na. Sarap na ito. Ang masarap kasi sa uling, mamen, talagang slow cook siya. Ang sabi nila, explanation daw dyan, kasi pressure cooker mo, pag slow cook, unti-unti niya nilalabas yung lasa ng karne per layer, hindi nabibigla. Sabi, bahala na kayo, basta masarap, eh, no? May lasang smokiness.
Ang nagamit kong uling, dalawa. Dalawang tag ano, 10 ba yun? Hindi ko alam kung magkano eh, kasi pag bumili ko isang ano eh, parang 12 pieces. 160. So, compute nyo na lang. Subo ko na nga to, baka subo pa ng iba. Mamen, para sa inyo. Walang taba yan ha. Oh, puro litid, ano, nanginginig-nginig pa. Nakakainis sa sarap. Lalo yung sabaw, mamen. Bakang baka. Meron pa serving spoon, hinihigop ko naman doon. O, mamen, di na ako makapagpaalam sa inyo. Kain na rin kayo dyan, mamen, ha? O basta, isisigaw ko na! Rapsang rapsa. Naiyak-iyak pa ako, mamen.